Ang galing-galing ng mga ming-ming. Luna. Mga pusa, oh.
Dad Connect Dishes Special with
Nasa pintuan kayo, ah.
mayo, with best quality ingredients,
Sunshine now, nasa ilalim. Sunshine! Hindi na lumalabas yan, Sunshine. Sunshine!
Care,
Lalabas lang yan, kakain tsaka iinom tubig. Luna! Parang matanda na mukha ni Luna. Nandyan silang lahat, ah. Nang meron.
May sagot right here.
Tignan mo kulay ni ano, iba.
Vitamin and collagen.
Tignan mo kulay niya, oh. Diba? Sila may orange, may puti. <laughs> Siya parang gatas talaga.
Percent vitamin C to help support every day.
Tulit! Si Sunshine, iba din yung kulay nun eh. Pagka-orange. Max, iba din.
Kala ba yan?
Dapat talaga yung structure na.
Good vibes. Amoy kala, kaya good vibes. You're watching
Ah, kulit! Ah, ah!
T V.
Nag-away na naman. Wala na naman kayong dalawa.
Kung marami ang nagkukubli sa
Si Tikol tsaka si Tricol pala yung magkatabi.
ang mga ka-wonder nating sina At Remeline na hinahanap-hanap pa kung mas kainit na
Mag-ina. Pandoy, pilay! Kawawa si Pandoy, may pilay.
pang-araw kasi ang pambubilad ng gamit
Hindi naman lumabas. Bakit may pilay ang kamay?
o seaweed na nagsusulputan Marso.
Hindi naman nakikipag-away. Bakit may pilay si Pandoy?
May nori ang Japan.
Pandoy!
Ang sagot natin dyan.
Kawawa ang Pandoy na napilay kamay ah.
Madalas itong isasahog sa salad at kung ano-ano pang
Yung gamit is red algae na
Nakapwesto kayo dyan sa may ano ah, pinto ah.
makikita nila na pagka malakas ang hampas ng
Sunshine lang ang nasa ilalim oh.
may naiiwan
Andyan kayong lahat.
At alam nila yun na yung algae na yun is
Milky White!
edible.
Milky White!
Harvest nila hanggat na perfect nila na pinipino nila.
Milky White! Galing-galing Milky White ah.
Kahit tila buwis buhay at mapanganib,
Milky White!
panguha ng gamit ang pinagkakaabalahan ng kababaihan
Ipis na naman yan.
sa Burgos, Ilocos Norte.
Kulit.
Nung natuto na akong Dahil sa lakas ng alon at talas ng mga bato, marami na raw ang nalagay sa peligro.
Delikado, kung delikado talaga. Kasi
Ano, Max?
kung makikita nyo, panay
Ha? Bakit? Apir.
eh tumutubo yung seaweed dun mismo sa mga bato.
<laughs> Si ano?
So pupuntahan nila yung bato, tapos malalaki yung alon.
Bakit?
So ang magiging ano talaga dyan, eh, disgrasya.
Wala na talaga kayong tigil sa kakaharutan, ha?
Remeline na tinangay ng alon sampung taon na
Ang nakalilipas.
Nangunguha na sila, hindi magulang ko, ay yung mama ko na marating yung alon.
Itong bulinggit na to, ang yabang eh.
Sabi ng papa ko, ayan na.
Sige, masagi niyo yung kamay ni Panda dyan na may pila yan.
Niya, niya alam na nasa likuran pala yung mama ko na ano na ng alon.
Kapag ganitong paubos na ang biyaya ng batuhan, ang mga inaning gamit, diretso nang ibinibilad.
Ang kulit-kulit niya.
Makalipas ang buong araw na pagbibilad, naibebenta nila ang Science and Technology, nakagawa sila ng golden salt o asin gamit ang gamit.
Kulit! Milky White!
Dito sa project na ito, ang natutulungan namin ay hindi lang yung gumagawa ng asin, kundi din yung nag-harvest ng gamit.
Mas malasa nga ba ang pagkain kapag ginamitan ng gamit, salt, kaysa ordinaryong asin? Kaya ipagluluto tayo ni Chef Harvey ng